Ito guys, pag filter na ang lilinisin natin dito sa Fabriano, naka-indicate yan, nakailaw yung filter. Ibig sabihin, kailangan ng i-service, linisin ang filter ng Fabriano inverter. So, paano natin gawin? Ito guys, ituturo ko sa inyo. Sa gilid, mayroon tayong guide. Ito. Ito yung guide. Tapos dito sa kabila, mayroon din. Ngayon, yun yung ating hihilahin para mabuksan. Yan. So, yun. Nabuksan na natin guys ang cover ng ating inverter. Next, pwede natin itong tanggalin sa pamamagitan ng pag-alsa. Yun, natanggal na natin. Yan. Taasan natin dahil ito, mayroon itong nakakabit. Yan, nakaguide. So, itong maging sanhi ng humihingi siya ng filter cleaning dahil marumi na yung filter. Ito guys, yung maruming filter na dapat nating lilinisin. So, tanggalin natin yan. At ito sa taas, ibaba lang natin yan, yan. Tapos ito rin sa kabila, ibaba. At saka tapos, hilahin natin. Yon, natanggal na natin yung ating aircon filter na marumi. Nakita natin guys, oh. Yan, marumi na yan. Then, pwede natin ito guys. Brush para matanggal natin ito. Kumakapit na dumi. Balik po. Para mabalik natin yung air filter. Okay. Okay, so ito na guys yung malinis na filter. So ibabalik na natin. Yan. So, okay. So ito yung pasok natin dyan. Yan. Tapos dito sa kabila, pasok rin yun. So ito guys. So ang cover natin ay mayroon siyang guide. Yan. Dapat nakapasok sa apat na yan. Ito. Yan yung ilalagay natin. Okay, so sa ilalim dito, tapos ilagay na natin. Yan. So pag nakakabit na yan, yun na yan. O, malinis na yan guys. O, yan, wala nang dumi. Then, yan. Alright, so yun. So yun guys, nakasaksak na yun. At ito na yung ano, so power na natin. Dahil bagong linis, power na natin guys. Yun. So makita natin, since nalinis na yung filter, yan, wala nang ilaw dito sa filter natin. Natanggal na. Okay? So, thank you for watching Inken DIY PH kung paano maglinis ng air filter ng window type aircon. Yun guys, malamig na siya.